Tito, Tito, sino po mag-aalaga kay Papa ngayon?
Papasok ko na si Kuya sa facility ng mga may demensya.
Tito, wag po. Ako na lang po mag-aalaga. Ako na lang po papalit kay Lily. Tito, please.
Sige, sige na.
Tito, parang awa niyo na po.
Sige na.
Tito! Tito, hindi po ako aalis dito hanggat di niyo po ako pinapayagan sa gusto kong mangyari. Bakit mo sinabi sa akin na patay na siya?
Ang sinabi ko, wala na ang papa mo. Ikaw lang ang nag-isip na patay na siya.
Ba't di mo sinabi sa akin na may demensya siya?
Kasi yun ang bilin niya sa akin. Mahigit sampung taon siya naghintay, Alexis.
Tito, naghintay din naman po ako eh. Akala niyo po <laughs> dali ng buhay namin sa Amerika, hindi! Nangako kasi siya, ang usapan namin nila mama na doon kami titira. Tapos bigla siyang nang iwan sa ere. Tito, na-depress yung nanay ko kaya kailangan ko samahan doon.
Mahirap bang tawagan man lamang siya?
Hinihintay ko rin po yung tawag niya eh. Hinihintay ko lang din naman po na mag-sorry siya sa akin. Ngayon pala po, pareho kaming dalawa naghihintay ng sorry ng isa't isa. Tito, nasaktan lang din po ako. Ayoko. Nasaktan lang din naman po ako eh. Tito, nasaktan lang din po ako. Punong-puno po ng pride yung puso ko kung alam ko lang. Sana, sana nag-message na po ako.
Wala na, Alexis. Wala na siya. Nasa huli ang pagsisisi.
Tito, please, nagmamakaawa po ako sa inyo. Kahit ngayon lang po. Kahit ngayon lang po, bigyan niyo po ako ng chance maalagaan siya. Please!
Hindi yun ang paraan para makabawi.
Tito, di ko naman po yun gagawin para bumawi eh. Gagawin ko po yun kasi yung kailangan bilang isang anak niya. Tito? Tito, please! Tito! Tito, please!
Tito, please, parang awa mo na. Ayoko na. Ayoko na.